Alam mo, nitong nagkaroon, napaisip ako sa buhay. Parang ang bilis ng panahon, no? Kahapon lang, estudyante pa tayo. Tapos ngayon, may mga trabaho na, may pamilya na.
Oo nga, napapansin ko rin yan. Minsan, naiisip ko kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng tagumpay sa buhay. Dati, akala ko pera lang ang mahalaga, pero ngayon, nare-realize ko na mas importante pala ang kasiyahan at kapayapaan ng isip.
Tama ka dyan. Napagtatanto ko rin na ang mga mas simpleng bagay pala ang nagbibigay ng tunay na kaligayahan. Tulad ng oras kasama ang pamilya o ang pagtulong sa ibang tao.
Totoo yan. At isa pa, napag-isip-isip ko na ang buhay ay parang isang malaking aral. Lahat ng mga pagsubok at pagkakamali natin may dahilan pala para matuto tayo at maging mas mabuting tao.
Oo na nga, parang journey talaga ang buhay. Ang sa bawat hakbang may bago nga katutuklasan tayo tungkol sa at pa sarili at sa mundo. Kaya siguro importante na lagi.